Ako nga pala ay isang simpleng tao lamang na gustong matutong mag-trade at para makatakas sa kahirapan ng buhay at makatulong sa aking pamilya. Tara, samahan niyo ako sa aking journey dito sa aking trading life. Ako nga pala si Almer at sobrang taas ng aking pangarap sa buhay. Kakagising ko lang at tanghali na. Night shift kasi ang trabaho ko this week kaya tanghali na ako nakabangon. Tara, magluto muna tayo ng ulam para sa aking mag-ina. At dahil tayo ay nasa diet stage, so oatmeal with protein lang muna ang ating meal for today. So yun na nga ano, habang kinakain ko yung aking first meal of the day, syempre I'm always looking out to the market if meron tayong magandang spot na pwede nating pasukan. So ayun na nga no, sa aking pagsasaliksik, meron na akong nakitang spot na pwede nating pasukan ng trade sa pair ng A U D U S D, no? So meron akong nakitang short entry at I always manage my risk para hindi tayo masunugan ng pera. Ang nire-risk ko lang pala sa aking puhunan ay palaging nasa one to two percent lang, and I always follow the two percent rule risk management natin. So ayun no, so nakaset na tayo ng ating limit entry. So hihintayin ko na lang na mag-pull back dun sa ating entry point. So ito, meron akong nakitang valid order block na merong F V G at mga possible liquidity sa baba. So hihintayin ko na lang na makapasok tayo sa trade. So, liligo muna tayo, hayaan na lang natin yung trade natin kasi meron pa akong workout mamaya. Tara! Okay, so at pagkatapos natin maligo, ito na nangyari sa ating trade. So ayun, nahit na ang ating limit entry na short at nakikita ko na bumababa na yung price ng market. At pag-check ko sa ating M T four na meron na pala tayong running profit na eighty dollars. So iiwan muna natin tong trade natin kasi pag palagi tayong nakabantay sa ating trade, paniguradong hindi, hindi natin makokontrol ang ating emotion at baka matalo pa tayo. So ayun.
No socks.
Yuna,
Yes. Hi.
where are you going?
To school.
Why you're going to school?
To learn
<laughs> Learn what?
everything in the universe.
<laughs> Tara, let's go. Hatod ka ni Daddy sa school?
No.
What?
You.
So, ihahatid ko muna sa school ang aming baby princess na si Yona dahil yung pasok niya is, uh, one P M to four P M, no? So, pagdating natin sa bahay, check natin mamaya yung trade natin tapos diretso na tayo sa workout. Tara, let's go! So, ayun o, pag-uwi natin ng bahay, uh, chinek natin kaagad yung ating, uh, trade. At ayun, uh, meron na akong nakita na pagbaba ng price at gumagawa na siya ngayon ng pullback or retracement. Pero as per checking dito sa ating M T four, meron na tayong running profit na one hundred eleven dollars, no? Goods na rin. So para ma-distract ang ating utak at makalimutan natin ang panandalian ang at-, ng ating trades, no? Magsimula na tayong mag-workout, no? So tara, samahan nyo ako sa aking leg workout today.
Okay guys, so tapos na tayo mag-workout and then ang next natin gagawin today is susunduin natin mamaya si Yona sa school niya, no? And then i-check natin yung trade natin, no? Pagdating natin ng bahay. So mamaya is mag-open na yung London session, no? Volatile na yung market mamaya, no? Tingnan natin kung kamusta na yung trade natin, kung uh, nag-take profit ba tayo, uh, nagpa-profit, I mean nagpa-profit na ba tayo or uh, talo na yung trade natin. So check natin mamaya, no? So yung trade natin ngayon is hanggang ano pa to, tingnan natin mamayang gabi hanggang eight or nine. So check lang natin kung mayroong mga possible na pwede na, na tayo mag-take profit, yung mga reversal na pattern. Pag meron ako nakita reversal pattern na aakyat na yung market ulit, so i-exit na ako sa trade, no? Magte-take profit na ako. So yun lang. So susunduin ko muna si Baby Yona, no, sa school niya. And then kita-kits tayo mamaya sa trade natin, no? Let's go!
One day later.
Okay, so good morning everyone. So umaga na, no? Di ako nakapag-video kagabi guys, no? Kasi sobrang busy, no? May pasok pa ako kagabi, may trabaho pa ako. At nag-exit nga pala ako sa ating trade kagabi, no? So kasi wala akong masyadong nakitang ano eh, uh, good sign na patuloy yung pagbaba niya kagabi. Tapos meron naman ako nakitang sign na possible na magre-reverse yung market, aakyat. Kaya yun, hindi na ako nag-hesitate na nag-exit na ako sa trade kagabi. So tara, tingnan natin sa ating chart, no? Dito sa ating trading view, kung ba't ako nag-exit kagabi. Explain ko sa inyo yung uh, naging trade natin at papakita natin sa inyo kung magkano yung ating kinita sa ating trade. Let's go!
Okay, so ayun, explain natin yung ating trade, no? So dito makikita natin, uh, ito yung first entry natin, <clears throat> no? Itong area na to, March eleven, uh, eleven twenty-five A M, no? Pa tayo pumasok dyan kasi meron tayong nakitang break of structure at tigil tayo tayo ng pullback. Yun, naghanap pa tayo ng valid order block and then yun, pumasok tayo ng uh, short entry. And then ang nangyari is hinintay natin yung uh, price na bumaba pero nag-consolidate lang yung price dito sa area na to. Makikita nyo, yan, nag-consolidate lang siya dyan, no? Pero nakita natin dito ilang beses siya nag-touch ulit sa ating entry point one, two, three at uh, tinasa niya pa. Pero ang nakita ko dito kasi hindi niya to na-break, no? Itong area na to hindi niya na-break at yung ating major resistance ito. Yan, hindi niya napuntahan yan at nag-create siya dito ng uh, bearish A B C pattern, no? Ito yung uh, magandang uh, sign na possible na bababa pa yung price. Tapos yun, meron tayong nakitang evening star. Ito ay isang bearish pattern, no, sa candlestick. And then pumasok tayo ng second entry. So yan yung second entry natin guys. So dalawang entry na tayo, no. Hindi ko pinakita sa inyo yesterday dahil yun, hindi tayo nakapag-create ng video yesterday, no. Uh, last night pala kasi may pasok pa tayo. So ayun, kakauwi ko lang pala ng bahay ngayon. At kakagising ko lang kasi natulog na rin ako. Okay, so next is second entry natin dito. At yun, bumaba naman siya at nag-create siya ng break of structure. So, ang gagawin ko sana is papasok sana ako ng third entry dito sa area na to, no? Pero hindi na ako nag-hesitate na pumasok dahil yun, gusto ko makita kasi na mag, uh, mag-create siya ulit ng another break of structure, no? Pero hindi na nangyari. Ang nangyari is nag, uh, umakyat siya at nag-create siya ng higher low, no? Dito sa area na to. At dito na ako nag-exit guys, kung papakita ko sa inyo yung ating uh, trading history. Yan. Ito.
So, nag-exit tayo dito sa price na six six zero seven one and six six zero seven two. At nag-take profit tayo ng two hundred dollars sa isang trade natin at sa isang trade natin is one hundred eighty-six dollars. Okay? So, kung pupunta tayo dito sa, dito, dito sa area na to, six six seven one and six six seven two. Dito tayo nag-exit. Okay? So, as you can see, no, yung market umakyat at bumalik sa ating, uh, entry point, no? Tapos yung actually yung, uh, major resistance natin is ito. Hindi pa rin niya na-break yan. Yan yung major resistance natin, guys. Kasi kung pupunta tayo ng higher time frame, yan, ito yun. Dito yung pagbaba niya, nag-retrace siya. No, nag-retrace siya. Possible na pababa pa rin yung price, no? Bababa pa rin siya. Pero maghahanap tayo sa lower time frame ng valid na confirmation na bababa yung price. Pa- possible gusto ko makita is ma-break niya tong area na to, no? Bababa siya, tapos mag-create siya ng retracement, pullback, hanap tayo ng valid order block ulit at doon tayo mag-entry ng trade mamaya. So actually magte-trade ako mamaya mga around three P M na siguro until, uh, sa gabi. Okay? So yun lang naman yung trade natin, guys, no? Very easy. At nag-take profit tayo ng, ito tayo sa ating journal, uh, one hundred eighty-six dollars and then two hundred dollars. So yun lang yung profit natin. So sayang, target sana natin mga six hundred. Actually naka six hundred tayo kagabi, hindi na, hindi ako nag-exit uh, ng trade, no? So yun lang. So sana nag-enjoy kayo sa video natin for today. And then yun, share pa ako ng, uh, ating trading journey dito sa ating YouTube channel, no? So ayan guys. So kita-kits tayo sa next video na gagawin natin, okay? Ciao!